Tapos lagyan natin konting tubig. Luto na ang ating gulay, guys. Ulam natin ngayon, upo. Ginisang upo. Okay, mag-start na tayo. Paandarin ang kalan. Ay, paandarin. Buksan ang kalan. Anong paandarin? <laughs> Buksan ang kalan, painitin ang kawali. Maglagay ng mantika. Gisa ang bawang. Bawang muna kasi gusto ko medyo nasusunog yung bawang. Yung iba kasi, inuuna nila yung sibuyas. Isunod natin sibuyas. Ayan. O, diba? Ang bango-bango. Dali lang tong ulam natin. Eh. Ilagay na natin yung ating patola. Ano? Upo. Mali-mali na naman si Chef. Sa gisa lang to, guys. Tapos, kain na na. Oh, see? Diba? Ayan, tapos lalagyan natin tong ating sardinas. Tapos lagyan natin ng paminta. Tapos konting patis. Ayan. Tapos halo-haluin lang natin. Ang masarap ng ano natin, ah. Upo. Kaway-kaway sa mga mahilig sa gulay. Tapos lagyan natin konting tubig. Konti lang. Tapos takpan para lumambot ang ating gulay. So ayan guys, i-check natin yung ating gulay kung malambot na. Oh. Luto na ang ating gulay, guys. Tikman muna natin. Okay na guys, sakto lang yung ano natin. Pampalasa natin, patis.
Ayan guys, malambot na. O, luto na ang ating gulay. Kain na na. Okay guys, thank you for watching. Bye-bye.